Agoy mura magnakalubong na. Eh, ilan man ang happiness. Ito yung entrance sa ano, cave. Hinagdanan. Ito yung entrance. Kasama ko yung asawa ko. Yan. Ito yung entrance pababa doon. Papasok kami ngayon. Doon. Oh.
What happened?
Malamig, malamig.
Ah, pero ate na siya, ano siya ko ah.
Apil, apil.
What happened?
Hmm.
Lang po yung, di ba siya libre, sa mag-swimming.
Ano dyan?
Libre.
Oh.
Iyak na, iyak.
Iyo. Agi matag atabay. <laughs>
Halika, Abel.
Atabay man eh, oh.
Say hi to
Oh. Asa man ni mo gion murag atabay ba ni?
Hindi na kasabay natin sa ano. Sa madulas.
Ang dami nila. May nakakain sila.
Hmm, may paniki lumabas ah.
Nakakain sila inside kaya ano.
Oo.
Do we overtake or something?
Madulas ba?
May paniki eh.
Patay na ba ako?
Hawak ka, makahawak ka?
Watch mo ulo mo, Abel, ah. Mami, mauna ka nga. Para ano, mauna lang si Mami Abel. Si Mami,
Galing sila sa galing sila sa atabay.
Unahin mo muna sila kasi may bata sila.
oo.
Oh, mahirap yan.
Bakit ba wala
Kailangan mo humawak, Adam. Huwag ka na mag-video. Baka dumulas ka dire-diretso.
Oo.
Mauwi ka sa swimming.
Ah, may liguan pala doon sa baba.
Malamig po tubig?
Baba.
<laughs>
No, pa, wait lang kasi pa
swimming sila?
Swimming.
ang galing ng paniki pag pumasok.
Let's go.
You know, ang galing ng paniki, no.
Wait till they go down.
Pasok yung paniki.
No, everybody takes forever here.
Take a Mauna ka na, Ma'am.
Oh. Ang galing ng paniki doon, tara diretso yung paniki.
Na, mom, na, ay, gusto ko balik na.
Hmm.
Ayan na, tayo na eh.
Hmm. Dandahan.
Watch your step, Eva. Daddy, humawak ka. Ah. Watch your head. Nakakauntog daw yan sa ulo.
Bababa na kami sa hagdan.
Daddy, Daddy, humawak ka.
Ganito pala yung ano, hmm.
Delikado.
Get out.
Yung langob ba, langob.
Watch your head. Huwag kang magaganyan.
Oh.
Baka gumulong ka. Humawak ka dyan. Humawak ka.
Oh.
Ganda pala dito, okay. Oh, wow. Uni langob sa ano, hinagdanan.
O M G!
May mga daghang paniki. Oh. Ang galing oh. Yung butas yun. Diyan kami dumaan. Napakaganda dito ng lugar na to. Dami ng mga foreigner. Mga foreigner dito, mga Korea. Sila ang mga mahilig magpunta dito ng mga lugar. Dito sa Bohol. Oh, may paniki oh. Yan, tingnan mo yung kisame. Ganda ng kisame. Kaya lang, patay na yung ano, pinutol oh. Parang pinutol yung stalagmite pa yun. Putol na.
Nila, oh. Ang dami nilang inalis ng mga stalactite.
Stalactite.
Yung kakatulo ko pa kaya thousands of years talaga bago na.
Ito, ito yung poste na. Ginalaw na nila. Wala na. Patay na. Ah, maligo ka? Malamig siguro dyan. No? Dito sila swimming pool. Oh. Lalim ng para swimming pool. Ang ganda dito sa loob oh. Ah, may tagusan para doon. Excuse. No? Agoy, sakpan. Sakpan, Purinoy. Ito, oh. Ano yung kisame? Tingnan mo yung kisame. Agoy, mura magnakalubong na. Hmm.
Uh, I think it's no diving.
Oh.
Ayun siya, swimming pool.
Agoy, murag nakalubong po. No, na, murag nakalubong na duda jud ko na ba. Pero sagdi na na sila kay gusto man na nila. Kaya di na to labtan. Eh, ila man ang happiness.
Is it deep?
<gasps> Kalubong jud.
Tagalogin mo din.
Duda jud ko na ba pero di na ko tutukan sa kamera kay kay kasabaan ta ba.
Ten feet lang.
Oh. Huh? Please watch your own personal belonging. Oh. Ibig sabihin, huwag kang tanga-tanga sa gamit mo. Ano, ganda no? Oh, sige. So, bye-bye na. Thank you. Labas na kami. Dito gapon ang aganan paglabas.
Dito?
So, bisita na mo diri sa Dauis, sa Hinagdanan, no? Diri sa Panglao, Bohol. Ah, napakalindot. Daming pupunta doon. Sarap ng maligo kaya lang buong araw ako sa init. Hindi pwede baka mag, mamaya din ako makabangon ng kapasma ako. Ang ganda oh.
Kulob. So, thank you guys. Hanggang sa sunod. Hinagdanan Pool Cave. Hinagdanan Cave to. Na pwede maligo dito. Mga foreigner niya, mga Amerikano yung nandyan sa baba. Nandun, murag siguro nakabao na ba? Murag nakalubong. <laughs> Ang sama, oh.
Hi.
Yung, yung kano ba, murag nakalubong. <laughs>
Ah, ano?